Yo, magandang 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 umaga sa inyo lahat mga katongs. Ah, harvest time. Harvest po tayo ng talong. Unahin natin to, yung sa may harap ng rest house ni boss. Yan. So ngayon mga katongs, konti lang ang ma-harvest natin dyan. Ginagawa na nalagas nga po lahat ng bulaklak noon, tapos nasira, naluso yung ibang bunga. At nabutas yon. Uh, ito yung pinatabaan natin ng organic. Kaya ba yung isa? Kahit hindi kabilaan? Ha? Manipis pa lang ano. Ayan, ganda na yung mga bagong talbos niya. At mga bulaklak. Kunin niyo na din yung may mga malil maliliit na may sira ano. Wala naman na atang butas eh, no. Darang. Ayan o. Ayan, may, may uod pa rin. Pero hindi kamukha dati. Ayan, kunin mo. Hindi kamukha dati na nung pagkatapos, pagkatapos ng ulan, halos pati maliliit may butas. Ito, maganda arangkada nito. Ganda ng talbos ano. Uy, papanay mo na. Uy! Dinadaan mo na naman sa bilis eh. <laughs>
Pait tamis eh.
Ah. Ayan. Good size. Good size. Ayan, sira. Nalusaw. Greg, ba na may, may baluktot, kunin mo na. Greg, tama. Ayan o. Ganda na yun ng mga bagong talbos niya, bagong bulaklak. Ngayon, konti lang yung pitas natin dito. Mga eh, nalulusaw. May mga sira pa. Mga dating sira na yan. Pero bago wala na, kahit yung sa usbong niya. Wala nang bago. Wala nang nalalanta. Nalulusaw.
Yung dito tayo lusaw. Lusaw yung apat na bunga. Ayan mga katongs, yung na-harvest natin. Kahit pa paano meron.
Dali mo yung timba ko ha. Dadalhin ko tong kan.
<laughs> Ayan o.
Greg.
Pero kan, uh, yung dulo pa. Tapos andito na si Boss Jay. Luluto ng kan.
Ano yan?
Hulaan ko kung ano luluto mo.
Ano?
Sopas.
Sopa.
Oo. Sabi ko na eh, pansit eh. Pansit canton. Dalamig yan eh, boss. Kahit tumata.
Huwag na lang natin mamaya.
Ha?
Ah, kalimutan ko.
Ayan na. Sige, yari lang namin ito, boss, ha?
Ah, sige.
Tanghalian natin, boss. Ano luluto mo?
Sinigang.
Sinigang?
Oo.
Sinigang na.
Baboy nandun.
Ay!
Nasa...
High blood si Fred. Ha, boss?
Ha?
High blood.
High blood si Pep?
Oo.
Ay, itlog naman dito. Paglaga ko lang.
<laughs> Hindi, may tuyo dyan, boss. Andiyan na.
Kaya, maalat din yun eh.
<laughs> Greg, dalawa. Okay, dalawa yung isang timba.
Ayun na, yung timba ko, yung green. Iya.
Okay, dito na tayo pupwesto sa dulo. Ayan. Yung ating talong. Nagsisibol naman na ng mga panibagong kan eh, panibagong talbusan. Uh, kaya lang matagal tayong walang hina-harvest harvest. Meron yan paunti-unti. Shit, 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 shit.
Na-harvest mo ito, Ped? Itong putol-putol na ito. Dito tayo sa kabila. Ay. Ha? Oo, oh, marami to. Kala mo lang wala, pero meron. Ano, Ped? Kapal nga ng bunga nito. Pinitas mo kasi eh. Nawala tuloy yung buena.
Kalamansi.
Yo, kain po tayo. Luto na yung pansit ni Boss J. Oh. At kain po muna kami.
Eh, ganito sa ito, dugo pansit eh, para dugo, dugo rin.
May kalamansi. Mm. Mm-hmm. Yo mga katoms. <laughs> Putol na yung vlog natin eh. Wala, nagmadali tayo. <laughs>
Kanina pa yata yung buyer natin dito eh, no? Na?
Ah?
Kanina pa yata.
Kanina pa.
Kanina pa eh.
Asan ba? Ayan, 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 ayan. Sa kabila.
Sa kabila.
Andun, andun.
Dito na.
Oo. Ayan. Yung malaki.
Meron, meron dito.
Yeah.
Hindi na nga namin pansin.
Ilan na ba?
Hindi ko pansin. Sabi na ako.
Yung buo sana kasi dahil kaya Yung buo.
Ha? Oo. Boss.
Pag Sabado, mura ang panggayat kasi alam nagagayat pag Sabado eh.
Nagkasama
Pag Sabado, wala.
Naku po! Tumatapon ng sili. Unang kaduhol.
Bali, ilan sila?
twenty-one.
twenty-one yung talong.
Ewan ko lang, ilan yung na nakuha, walo at. Puro butas. Hindi naman pwedeng hindi kunin eh.
Oh, hindi kailangan tanggalin talaga.
Tanggalin talaga.
Kahit yung maliliit sana na sira, kailangan tanggalin na.
Eh, yung trabaho, binibenta namin, kuha ng kita namin.
Apat lang sila.
Ha?
Apat.
Ha?
Dati na kami tandaan yun, apat lang.
Naka isang daang bundle. Ngayon, apat na lang sa'yo.
Apat.
Nalusaw, ano?
Apat na ng butas. Oh.
Walo lang ba good?
Walo ba?
Walo.
Walo pa rin.
Ah, twenty na lang. Ere plus. O, di na lang.
Wag na, meron na.
Ere pa ito. Hindi yata. Ere pa. May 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 pa ano?
Ito, ah.
Sa inyo at sa inyo ba yan?
Ay pa, isa.
Ito. Walo lang pala yung good. Ito mga katongs, yung huli nating biyahe, ay huling harvest. Ito yung faktura. Kailan yun, boss?
Anong araw ba ngayon?
Ah, uh, Miyerkules ba tayo ngayon?
Oo. Sabado?
Oo, Sabado ata yun. Oo, Sabado yun.
Yeah, Sabado. Sabado. Ang presyo ng talong. Ito po mga katong, ano. Ito yung na-harvest namin noong Sabado. Bali, yan nga po. thirty-four yung sili. thirty-four bundle. Ah, four hundred po isang kilo. Yung medium, dalawang bundle, two hundred. two hundred isang bundle pala. four hundred isang bundle ng ah, good. Yung talong, yung nakasampung nakasampung kwan tayo, good, ay three hundred isang bundle. Tumasa, thirty. Pero ngayon, mas mataas na ngayon kasi <laughs> ala, di ba yung truck nila, ala daw laman. <laughs>
Wala nga laman.
Yung talong daw na kwan, na isang kinukuhanan niya, ganun din ang nangyari. Nakaka isang daan bundle na raw yon. Tapos ang na-harvest lang daw, apat <laughs> ngayon.
Apat lang.
Apat na bundle lang daw. <laughs> So talagang kwan, ah, iba yung pagkaulan na yun eh. Dati yung ulan hindi naman, ano boss?
Oo.
Parang may dalang alat yung ulan eh.
Matagal, matagal yung ulan.
Kaya mataas ang talong ngayon. Tayong nasira. So yan, pupunta kami ng Magalang ngayon ni Boss Jay. Bibili kami ng gamot. Ah, kailangan natin ng gamot na ibobomba sa talong. At saka pataba. At ayan na nga po mga katong. Bali nag-spray nga po sila Fed at si Bato rito sa Siling Taiwan pang insecticide. So ni-spray po natin yan. Pan lang, ah, seven. Ayan. Ay, ang ganda ng maganda-ganda na yung ban ng ating sili. Na-spray nga po ito ng ano, ng three G.
Yan mga katongs, tapos na nilang sprayan tong siling Taiwan. So dito naman sila mag-spray sa talong. Ito. Ito, binibinsil na inaano natin yung ano nito, talong. Halos ilang araw, dalawang one, tuwing kalawang araw ni-spray. Ito. Kasi uh, yun nga po mga katongs, tumata, mataas ang mahal ang talong ngayon. Tapos isa pa, ito baka sakaling makalusot kasi ito medyo maganda-ganda. Kaya lang tinamaan, napasukan lang talaga tayo ng mga uod. Dahil nga doon sa walang tigil na ulan, hindi tayo nakapag-spray halos ng linggo. Eh ngayon okay naman, gumaganda na. Baka ito, maka, baka sakali dito makalusot tayo. Dahil ang mga talong ngayon sira. Sabi nga ng buyer, yung kasabayan ko raw na kinukuha na niya, one hundred bundle daw ang hinaharvest nun. Nagpa-harvest din daw kanina, apat na bundle lang ang good. So nasira, nakuha din ng uod, tapos nasira din ng ulan. Pero ito kasing maliliit na ito mga katongs, hindi gaano nasaktan to sa ulan eh. Yung malalaki natin ng nagkaroon ng uh, kumbaga yun ang nasaktan. Kasi nga uh, panay ang nakailang harvest na tayo doon. Uh, parang nakaraan din nung naghabagat, isang linggo rin nagulan. Kaya lang yung talong natin doon na yon, ah, uh, kuwan lang, bata lang din, hindi pa tayo nakaka-harvest doon. So mahina talagang talong kapag nagbunga na, mahina na sa tubig. So eto kasi hindi pa naman tayo ganong nakapitas dito, kaya eto hindi nasaktan. At ayan, medyo gumaganda na yung kanya. Uh, gumanda na yung dahon, hindi na medyo, talagang maganda na. So yung bulaklak okay rin, uh, marami na rin buko, kaya yan ang inaalagaan natin. So sa ngayon wala nang ganong insekto, gawa ng naararo nga yung lupa, nakuha yung damo, at natanggal din namin yung mga sirang bunga at saka yung mga tuyong talbos.
Kaya ngayon, ayan, spray. So balik na sa normal ang pag-spray niyan. Ang ginagamit namin ngayon dyan na gamot, seven at saka yung Marshall na binili namin kanina ni Boss Jay. Ay. Talagang uuwi po kasi ako ngayon. Kasi mag-spray ako ng ano doon, ng palay, yung kulang sa hektarya na ginagawa ko doon sa tapat ng bahay. So nag-send si Missus sa akin ng video na kuwan na nga, uh, sapaw na. So isprayan natin yun ng pampalintog, pampabunga at saka panghayop. Ilang karga lang naman yun eh, limang karga lang naman. Kaya uwi din ako ngayon. Bukas nandun ako. So sila, sila Greg, alam naman na nila yung gagawin nila. Sabi ko, uh, grass cutterin muna nilang tapusin. Uh, tapusin muna lang nilang grass cutterin yung sa may talong. Tapos yung dalawa, si Bato at si Ped, lilinisin yung tudling kamukha nung doon yung pagtataniman natin ng sitaw pa doon sa sili. Lilinisin nila. Chinelas ka pa?
Ha?
Ano ka, chinelas ka?
Limang ano yan?
Ha?
Limang
Ay mga katos, yung binomba ko na yung binomba kong damo sa kamatis, ayan. Madilaw na. So maganda talaga yung kan. Ginamit ko rito yung Basta. Wala na akong hinalong iba, basta yung Basta lang. So yung interline, hindi ako kwan doon. Interline hindi maganda. Itong Basta, lahat napapatay. Yung interline may pinipiling damo. So yun nga.
Ano yan?
Ah, at saka isang type. Sinukat ko lang, bali ito na panukat niya ano. Dalawa na ito, dalawang type na ito.
Ah.
Na. Kaya dalawang kutsara.
Ah.
Dalawang kutsarang full boss. Ayun full boss ah. Yan. Seven at saka Marshall.
Yun mga katongs, andito na nga po ako sa bahay. So hindi na ako nakapag-vlog sa daan. <laughs> Umalis ako doon. Anong oras naman? Ha? Mag alas siyete na rin ako umalis doon.
eight twenty-seven.
So nag-spray sila iba to, sila ba to nung umalis ako ron. Then yun, sabi ko nga bukas alam na nila yung gagawin nila. So ako mag-i-spray ako bukas dito sa palay. After nun, balik na rin ako sa Kapas bukas ng hapon. So yan mga katongs, hanggang dito na lang muna ang aking vlog. Muli po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Yan, shoutout po kay Tita Josie Carino. Get well soon po, ah, Tita. Pagaling po kayo dyan. Ah, pagbalik ko po, gagawin ko po yung nire-request nyo. Gagawin namin nila Ped. Yan. At syempre kay Sir Hector Galura. Yan, shoutout po sir at sa inyong buong pamilya. Maraming salamat po sa walang sawang suporta. At syempre kay Boss, kay Boss R, yan. Salamat po. At <laughs> si Boss at saka si Ate yan. Sa maraming maraming salamat po sa pangunawa nyo at pagsuporta lagi sa amin. So syempre kay Boss John Depp, yan. So hanggang dito na lang muna ang aking vlog mga katongs. At muli po, shoutout po sa inyong lahat.